Yun mga boss, kamusta po kayong lahat? Ayan, samahan niyo po ako mga boss. Magluto po ako ngayon ng ginataan laing. Ito po yung gagamitin kong coconut milk powder mga boss. Ayan, bago ko po iluto ang ginataang laing, hinihimay ko po isa-isa. Tinatanggal ko po yung matitigas kasi minsan po may nasasamang ibang dahon mga boss. Ayan, no, iniisa-isa ko yan para malambot siya. Pag kinain walang matigas pong parang kahoy mga boss. Ayan, no, binilisan ko na nga. Para naman matapos na at ako'y nagugutom na mga boss. Tara, eto na siya oh. Ito yung mga natanggal ko mga boss oh. Ayan oh, ang dami oh. Ayan yung mga kahoy-kahoy, matigas yan mga boss. May mga nasasama pang mga iba-ibang dahon mga boss. Ayan oh. Ayan, kung napapansin nyo, ayan mga boss oh. Kaya yung mga nasa ibang bansa po, pag bumili po kayo ng taro leaves, ayan, ihimayin nyo po kasi may nasasama po mga iba-iba pong dahon mga boss. Hindi naman po katulad sa Pilipinas na pag bumili po kayo sa palengke, ayan, maganda po yung laing na mabibili nyo. Yun, bago ko po iluto yung laing, nagprito nga po pala ako ng tuyo. Ayan mga boss, para kombinasyon siya sa laing. Ito na mga boss, hindi ko na po pinakita sa inyo kung paano ko po ginisa itong laing na tong napakasarap. Ayan, kumukulo-kulo na mga boss. Oh, ayan oh, hintayin na lang po natin magmantika mga boss oh. Nilagyan ko na ng sili para naman napakasarap ang sahog nga po pala niyan ay sikretong malupit. Alam niyo na kung anong sahog niyan. Yung mga taga Bicol dyan, shout out po sa Indogabus dyan, mga uragon. Ayan, manamiton ini oh. Natong mga boss, oh, mapapan kita mga boss. Ayan oh, halat-halatan talang magmantika mga boss. Ang nabit kaya naglalanala na na. Ayan oh, may tuyo pang kaibahan yan mga boss. Ang namit, manamiton yan mga boss. Siya nga pala mga boss, pinaluto po ito ng aking asawa.
Boss.
Hindi naman po siya taga Bicol pero paborito niya po ang ginataan laing. Ayan mga boss, oh, tingnan niyo, nagmamantika na mga boss. Ito na mga boss, ang dami kumakain kanin ito. Ito yung pinaglutuan ko ng laing mga boss. Oh, ayan oh, nagsangag ako ng kanin oh. Ayan mga boss, ang sarap nito. Nilagyan ko ng mixed vegetable. Ito na, ready na mga boss. Pwede na kita magkapan mga taga Bicol dyan. Ayan, marapan na kita. Yun, kain tayo mga boss, oh. Tuyo. Ayan, oh. Napakasarap nito sa laing mga boss. Ayan, oh. Eto, nagmamantikan laing mga boss. Kain tayo mga boss, ang sarap niya. Ikaw nanonood dyan, alam ko nagkikrave pa rin ng laing. Tara.
Kain tayo mga boss. Eto, nagmamantikan laing mga boss, oh. Ang sarap na ito. Anghang yan. Tuyo. Ito yung paborito ko. Tuyo, tsaka laing mga boss. Yan, tikman na natin.
Kakamay na lang tayo mga boss. Kasi laing to, di pwede kutsarain. Ang sahog nga pala nito, sekreto. Kung napapansin nyo kung ano yan. Isda yan. Ayan mga boss, oh. Number 1.
<laughs> No, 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 no.
Sarap mga boss, oh. Maiwan yung ulo. Yung ulo, oh. Sarap mga boss. Laing, oh. Ito yung paborito ko mga boss, laing.
Oh no!
Kain tayo mga boss. Grabe.
Grabe, sobrang sarap ng luto ko mga boss. Ganda talaga kami mga taga Bicol, masarap maggata. Nakikita niyo naman, sarap na sarap ako sa luto ko.